So yun mga idol, konting kaalaman lang ano. Tulad yan, magbabalat tayo ng imbis na babalatan natin yung patatas na maliliit, ang gagawin na lang natin, kuskusin na lang natin mga idol. Tulad nito mga idol, oh. Gagamit lang tayo nito. Yan, para hindi kayo mahirapan magbalat, di ba? Kabisik lang mga idol, oh. Yan. Yan lang. Yan. Yan mga idol, di ba? Basic lang. <laughs> Kasi naman magbalat kayo. Oh, yan, gaganunin nyo lang. Oh. Gamitan nyo lang nito. Ayan na, balat na balat na, di ba? Oh. Basic lang. Para hindi na kayo mahirapan magbalat ng ano, maliliit na patatas mga idol. Pwede naman, wag, kainin nyo na lang yung balat. Diba? Yung mga idol, basic lang. Oh. Kahit malaki siguro, malaking patatas o ano. Ganyan lang, pag, ganyan lang paghugas nyo, balatan nyo lang. Ganyan lang mga idol. Oh.
So yun lang mga idol, yung ating nabalatan lang, andito lang tayo. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.